Angelica Yulo naglamyerda ng isang linggo sa Singapore. Anak na si Elaiza, sinagot ang plane ticket. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Malaki ang pasasalamat ng nanay ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo sa taong nag-sponsor sa kanilang isang linggong bakasyon sa Singapore. Sa kanyang Facebook account, ipinost ni Angelica ang mga picture ng kanilang mga pinuntahan na lugar at maging ang kanilang hotel na tinuluyan for one week. Ngunit hindi binanggit ni Angelica ang pangalan ng babaeng nag-sponsor ng kanilang pag-stay sa Hong Kong dahil ayaw umano nitong ipabanggit ang pangalan. Bukod sa pagsagot umano nito ng hotel, may pabaon pa raw itong cash sa kanila. Kasabay nito, pinasalamatan din ni Angelica ang kanyang anak na si Elaiza ng kanyang travel buddy at food buddy dahil sa pagsagot ito sa kanyang plane ticket. Agad namang dinagsa ng magagandang komento ang naturang post ng nanay ng gymnast. At iyan ang balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.